Assalamualaikum. Welcome sa Messenger of Peace Academy Filipino. Gusto mo bang anyayahan ang mga mahal mo sa buhay na kilalanin at tanggapin ang Islam pero hindi mo alam kung saan at paano ka magsisimula? Ang Messenger of Peace Academy Filipino ay nagtuturo sa iyo ng pinakamadali at epektibong paraan. Ang GORAP, ang Go, God's Oneness. Sa Tagalog, ang kaisahan ng Diyos. Pinapaliwanag ang kaisahan ng Diyos, pagsamba sa nag-iisang Diyos, walang iba kundi ang Allah, at sa kanyang pangalan at katangian. Ang R is revelasyon. Pinapaliwanag na ang pinagkukuhanan natin ng aral ay galing sa Allah, na ito ay purong salita niya. Ang prophethood sa Tagalog at ang pagka-propeta. Pinapaliwanag na si Prophet Muhammad, peace be upon him, ay ang mensahero at huling propeta ng Allah. Ilan lamang yan sa pinakamarami mong malalaman, kaya mag-join na sa Messenger of Peace Academy Filipino ng pagsasanay sa DA'WAH. Ito ay online at libre. Kaya huwag din pong kalimutan na i-follow din ang Facebook page ng Messenger of Peace Academy Filipino. Marami pong salamat.